Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa C J V Vlog. Guys, sensya na kayo kung ngayon lang kami nakapag-upload ng video kasi ilang buwan din laging may sakit si Christian. Kaya ngayon lang kami naka, ano, nakalabas nga dito sa labas ng bahay namin. Kamusta na kayo guys? Christian, di na nawawala ng ubo. Laging may ubo. Hmm. Sige lang kami balik-balik sa doktor.
Yabo, kapit ni mami.
Yan.
Ah, may lasa. Mata lang ko eh.
Lagi siyang, ano, ubo. Ubo na hindi mo ma-spelling. Na para siyang, parang dinudukot yung lalamunan. Guys, subscribe, subscribe nyo si Christian guys, please. Tulungan nyo siya na lumaki-laki yung kanyang subscriber. Tsaka panoorin nyo po yung kanyang mga video para ma-monetize din siya. Guys, tingnan nyo si Christian, oh. Ayaw na ayaw magpagupit, oh. Ang haba na ng, gam-, ng kanyang buhok. Hmm? Pati bigote. Para na siyang mama na, na matanda. <laughs> Ay, nako. Hello pala sa mga kaibigan ni Christian. Sila, shout out kila Ma'am Jennifer Purnell. Asawa niyang si Sir Dustin. Kumusta na kayo dyan, ma'am? Mag-iingat po kayo lagi. Ganon din kila Sir Jeff ng Harabas at Ma'am Roxanne, Ma'am, Sir Jeff. Kamusta na po kayo? Ingat po kayo palagi, lalo na pag nasa vlog, nasa dagat, nasa ilog. Ingat po kayo palagi. At ang buong team Harabas.
Oh, dito nga si Christian guys, oh. Tulungan nyo kami guys. Support nyo yung kanyang channel para may pangbili kami ng gatas. Hindi na siya nakakakain ng solid guys. Biniblend na namin yung kanyang pagkain. Blend, blend ng ano, ng kanin, gatas. Minsan haluan namin ng saging. Kung ano, kung may sabaw naman, haluan ng sabaw. Pero ayaw niya ng sabaw na yung may mantika. Pag nagsasabaw kami ng ano, manok, kailangan laga lang. Lagyan ng ano, ng gulay. Saka maghimay ng ano, ng laman ng manok para i-blend. Yun ang pagkain niya. Minsan kalahating baso lang ang nakakain niya. Kaya ano pa rin siya sa gatas. Puro gatas pa rin ang kanyang iniinom. Gatas pala niya guys, Lactum. Lactum six plus. Yan ang kanyang gatas. Guys, pa-support kami please. Sana yung mga ngayon lang makapanood sa video namin, support niyo po si Christian please. Para matulungan niyo po siya. Isang like lang, subscribe. Malaking tulong na yun sa kanya. Sige guys, inaantok na naman siya oh. Hanggang dito na lang kami. Sige, bye-bye. Ingat kayo palagi. Huwag kayong makalimot mag-pray para lagi tayong gabayan ng ating Panginoong Hesus. Ingat. God bless. Bye.